Hello po mga idol, today's video, gagawa po tayo ng harang po sa ating bintana kasi po wala pong harang yung aming bintana. Natatakot po yung anak ko pag gabi siya lumalabas, baka daw po kasi may mumo. Kaya igagawa po natin ng harang ng bintana gamit po ang mga tira-tirang kahoy. At ayan po, tinatabas natin ng circular saw yung kahoy para mabilis po tayo makatabas mga idol, di na kailangan ng mano-manong lagare. At ayan po, hinahati po natin yung kahoy sa 1 by 2 inches. Gamit po ating circular saw, nilagyan po natin ng guide para po pantay yung ating paghati ng kahoy. Ayan, medyo mausok mga idol kasi mapurol na po yung ating blade ng ating circular saw. Di na kasi nakapagbili ng bago. Ayan, malapit na matapos ang una. Ayan na nga po, oops. Ayan, ito pa yung pangalawa, pangatlo. Bilis-bilis-bilisan na po natin kasi po para matapos na agad yung ating project. At saka nga po makagawa naman po tayo ng iba pa natin mga gawain. Ayan na, apat na piraso. Ayan, susukatin na po natin para po maging pantay po yung ating gagawing frame. Guguhitan lang po natin yan ng pulgadira at saka po guguhitan. At ayan na, ina-assemble na po natin yung ating frame. Gawa po siya sa mahogany na mga retaso-retasong kahoy po. Kaya pagtiyaga-tiyagaan na lang natin. At ito na, bibiyak na po tayo ng kawayan para po magiging harang. Oops, nabitawan ko pa yung paang ano dyan, yung itak dyan. Ito na, tatagain ko na lang para mabilis po tayo. Yan, nabiyak na. Pwede na natin ipasok yung itak sa biyak ng kawayan para po madali na po siyang mabiyak. At ayan na nga po, nabiyak na po natin. Happy ako dyan kasi nabiyak ko yung kawayan. Ayan, sige, pukpok tayo ng pukpok. Ayan, ingat-ingat po, dobleng ingat, baka masugatan. At ayan na nga, binibiyak na po natin sa iba't ibang piraso. Ayan, sige. Pagkatapos po natin mabiyak, lilinisin po natin yan mga idol. Ayan, para naman po maganda po yung ating harang ng bintana na ating ginawa. Ayan, linis-linis, gamit po yung itak, doble ingat po ulit. At lagi-lagi po tayo nagpapaalaala na ingat-ingat po sa pagtatrabaho mga idol. Ayan, ganitong buhay ng paa. Ayan, gawang paa yan mga idol. O, diba? Kita nyo naman, pinagsisikapan ko yan para po naman maging masaya yung anak ko na safe na po siya sa kanyang paglabas ng bahay sa sala. Hindi na siya papasukin ng mumo kapag may harang na po yung bintana. Ayan na nga po, malapit na po nating matapos paglilinis ng kawayan.
Papakinisin po natin mga idol para naman po maganda naman yung kinalabasan ng ating trabaho kahit gawang paa lang. Ayan, malapit na. Ang dami kasi nating nilinisan na kawayan mga idol. O, di ba? Ang galing ko dyan mga idol. Medyo nakakapagod nga lang kasi nakakangalay sa paa mga idol. Kahit na nakakapagod, patuloy lang ang buhay. Huwag isipin ang pagod, importante po yung ating trabaho ay matapos. Kung pagod, pwede naman magpahinga, pero patuloy pa rin po tayong lalaban. Ayan, malapit-lapit na po tayo matapos mga idol. Konti na lang, ma-assemble na siya natin. At ito na nga, ipapako na po siya natin sa ginawa nating frame. Ayan. Hindi ko na po yan sinukat mga idol.
Meron kakao ah.
Tinansya-tansya ko na lang po yung clearance para naman po mas mabilis.
Parang di utong.
At saka po hindi naman po siya permanente. For temporary lang po siya mga idol. Ayan. Pukpok ng pukpok. Marami tayong papakuan mga idol. Napakaraming kawayan kasi yan. Pero kahit napakaraming papakuan, okay lang. Titiisin ang hirap para naman po yan sa pamilya at para naman po yan sa trabaho na matapos na. O, di ba? Ingat sa pagpukpok, baka matamaan po yung daliri. Lagi mag-iingat sa trabaho, mahirap na at pinuputol na po natin yung mga sobra po at para po magamit natin ulit sa kabila. At ayan na nga po, kabila na po yung ating pinapakuan. Malapit-lapit na tayo matapos mga idol. So, konting tiyaga na lang, matapos na yung ating project na bakod po sa ating bintana. Ayan, napakarami po nating papakuan. Mukhang mauubos ang 1 kilo ng pako dyan mga idol ah. Kahit na maubos, basta't matapos, okay lang. O ayan, malapit na matapos na. Pinagpapakuan na po natin lahat para po magkadikit-dikit na po yung ating ginawang bakod na kawayan. At ayan na nga po, tatyagaan po natin pakuan lahat yan mga idol. Dahil daw sa may tiyaga, may nilaga. Yun lang. At ayan na po, babalik rin na natin para po maitupi po natin yung mga pakong nakausli sa likod. Ay, meron pa pala sa dulo. Nakalimutan ko. Kala ko babalik rin ko na eh. Excited na ako matapos at maikabit na. O, ayan na idol, binaliktad na natin. Ayan, tinutupi natin yung mga nakausling pako. Baka po masugat yung anak ko dyan at asawa. May safety first kung baga. At ayan na nga po, sinisigurado natin na wala na pong nakausling pako. Dapat po itupi po natin. Ayan, ready ready na siya ikabit.
At ito na po, ikakabit na natin. Isuscrew po natin sa semento para naman po matibay yung pagkakalagay natin at hindi po matanggal-tanggal. At papakuan natin mga idol. Ayan na. Malapit na. O, di ba? Gawang paayan. Charan! Safe na ang anak ko. Maraming salamat.